Hi everyone! Ngayon ay ihatid ko yung anak ko sa school. Na-prepare ko na sila and oras naman para i-prepare ko yung sarili ko. Actually, kung may choice lang ako, hindi na ako magme-makeup. Pero dito kasi sa Japan, napansin ko, kahit umagang-umaga, as in pack na pack talaga yung mga mommies. Makikita mo yung outfit and yung makeup tsaka yung hair nila. Super maayos. Kaya inumpisahan ko yan sa skincare. So yung ginamit kong toner is yung Hatomugi. And yung moisturizer ko naman sa ngayon ay yung Muji High Moisture. And after that, magsa-sunblock. Yun lang, as in napaka-simple lang. Pero ang pinakamahalaga is yung pagkilay. Ayan nga pala, chinek ko muna yung mga anak ko. Kung nakita niyo yung gray na parang screen, screen yun sa bintana namin. Natanggal yun ng mga anak ko. <laughs> Natatawa ko na nagagalit pero hindi ko alam, parang normal na lang sa akin na may nagugulo yung mga anak ko araw-araw. Iniisip ko na lang na part yun ng pagiging bata nila. Tsaka pag nakikita ko sila, naiisip ko kung gaano kahaba yung pasensya ng nanay ko sa amin kasi sunod-sunod rin kaming magkakapatid nung maliit pa kami. Kaya makulit talaga kami. <laughs> Kaya pala pag may nasisira kami nun, hindi na lang kami pinapansin ng nanay ko. And yan, naintindihan ko na talaga siya ngayon. Nananay na rin ako. Yan nga pala, yung pinaka hindi ko pwedeng alisin, <coughs> naubo ko, is yung eyeliner ko and itong lip tint. Nag-i-spray din ako ng pampakapit kasi pag naglalakad ako, nalulusaw yung mga cream. And ayan, bibigyan ko na ng medyas yung anak ko. Siya na yung nagsusot ng sarili niyang medyas. Hindi ko lang maintindihan sa lalagyan ng medyas ng mga anak ko kasi laging may nasasabit. Nabili ko na yung medyas na to sa Nishimatsuya and gustong-gusto niya yan kasi merong ambulance. And pinakita niya rin sa akin yung eczema niya. Hindi ko maintindihan kung ba't may eczema siya. Sa tatlo kong anak, siya lang talaga yung meron. So, gabi pa lang ay piniprepare ko na yung bag nila. Bag niya pala papunta sa school para pag umaga, kukunin na lang. And ito namang bunso ko, masama yung loob niyang sumama kasi gusto niya kasama niya yung kapatid niyang pumasok sa school pero hindi siya papasok ngayon kasi meron siyang ubo. And gusto niya pa kasing manood nung sa YouTube Kids kaya medyo di maganda yung mood niya. So yung stroller na to, nabili ko to for only 3,000 yen. Ayan, pang dalawang bata na siya. Napakamura nung pagkakabili ko nun. As in, natsyempohan ko lang talaga na uuwi ng Pilipinas yung may-ari. Kaya binebenta niya yung mga gamit. Napakalaking tulong nito sa akin kasi dalawa yung anak kong maliit. At dahil sa stroller na to, nadadala ko sila pareho na hindi ko na kailangan magkarga <laughs> ng isa. At dahil masaya sa school nila palagi, masama yung loob ng anak ko na hindi siya papasok. And after nyan, nahatid na namin yung kuya niya, is magtatapon na lang ako nitong basura. Ganun lang kasimple yung araw ko. Pakatapos nito is papatulugin ko na yung anak kong bunso.